Magandang araw mga katits. Ah, Luzon, Visayas at Mindanao, magandang araw sa lahat. At sa nakikita niyo mga katits, meron akong uh, ginuhit dito. Kung sino nang naka-encounter ng mga puno na ganito mga katits, yung puno na maraming tadtad mga katits, gusto kong ipaalam sa inyo kung ano ang kahulugan nito mga katits. Ito ay hindi na, hindi luma na puno, kundi mga bago lang ito. Minsan nakikita ito sa ano, sa mga puno ng niyog. Makikita mo ito itong maraming mga tabas na ito mga katits. Kadalasan ito nasa bundok, yung mga niyog ang nilalagyan nila, mga ninety seventies mga katits, nagremark ang yung nagremarking yung mga Hapon ano. So sa nakikita niyo mga katits ito, mga tabas, gusto kong ipaalam sa inyo mga katits kung ano ang ibig sabihin nito mga katits. So ito example natin mga katits ha. Nandito yung east, west, north, south. Ayan mga katits. So minsan mga katits, meron itong creek dito sa baba. Ayan. Creek ito dito mga katits, mga isang creek. Nandito yung niyog. Bakit nagremarking yung mga Hapones mga katits? Kasi nung pagbalik nila mga katits, alam na nila kung saan yung mga deposito mga katits. Hindi lang nila inoperasyonan dahil hindi naman hindi naman pag-operasyon yung sadya nila, kundi pag-remarking lang. Itong mga tabas na to mga katits ay hindi ito hindi ito mga ano lang na tabas na walang ibig sabihin, kundi meron itong ibig sabihin mga katits. Hindi basihan kung gaano kataas yung tabas mga katits, kundi yung na-encounter namin mga katits ay inakyat namin itong puno na to. At tiningnan namin yung mga tabas mga katits at meron kaming na-discovery mga katits. Yung mga tabas ay hindi pare-pareho. May tabas na diretso lang ang tabas tulad nito. May tabas na diretso lang nakaganyan. Ganyan. Kaganyan mga katits ang tabas. Pero mga katits, may tabas na ganito ang forma mga katits. Ayan o. Meron siyang para siyang mata. Ito. Meron siyang ilong dito mga katits. Ito parang mata. Nung tiningnan namin mga katits, yung isang, isang ganito ang forma na pagkatabas na may dalawang mata, may ilong dito sa gitna mga katits, ay nakatingin siya doon sa malayo. Dito kasi yun banday.
Nakatingin siya doon sa malayo, nakaganyan. So nung pinuntahan namin, isa itong paakyat na bundok, ganyan. Dito namin nakikita yung mga katits ng maraming mga marka mga katits. So yun na ang aming na-discover na meron pala itong sekreto mga katits. May nilagay sila na tabas na merong mata na yun ang nakatingin diretso sa diretso sa item. So ginawa nila yun mga katits para pagbalik nila hindi na sila maggamit pa ng ano kumpas, hindi na hindi na nila hahanapin kundi ito lang. Tingnan lang nila yung ginawa nilang tabas kung saan nakatingin. At hindi yan nag-iisa mga katits, meron pa sa kabila niyan. Ito kasi naka, naka southeast kasi ito eh. Southeast ito. Tapos yung isa mga katits dito sa kabila ay nasa northeast mga katits. Dito. Merong tabas isa dito na meron pa ring mata at dito nakatingin mga katits, at merong mga marka dito mga katits sa kilid ng creek. So nasa northeast siya mga katits. Minsan naman doon sa unahan, sa east patungo, meron doon. At doon mo makikita yung mga marka yan mga katits ay meron yung mga deposito mga katits. So yun lang mga katits ang technique kapag makakita kayo ng puno. Kahit na anong puno basta merong mga ganito, pero, pero kadalasan mga katits sa, sa niyog talaga ito. Nakikita marami ito. Pero akyatin nyo lang yung puno, isa-isahin yung tingnan yung mga tabas kasi merong sekreto dyan na, na parang, parang mata na nakaganon mga katits. So may butas dyan, may butas at may, may ilong kasi yung iba nakaganyan diretso yung butas. Nakatingin sa deposito mga katits. So yun lang mga katits, no, yung tips ko para sa mga beginners kahit na wala kayong mga gamit, detector. Ito ang tingnan nyo yung puno mga katits. So yun lang mga katits, God bless sa ating lahat.